Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So today's vlog is andito ako sa bayan. So ayun, itutour ko sa kayo sa bayan ng Looc. So ayan, tara. Good morning! Hindi pa ako nakapag-good morning. Say good morning to all! At umuulan. Masama ang panahon, so okay lang yan. Dahil andito tayo at wala akong gagawin, nag-aantay ako ng jeep. Tutour ko muna kayo sa bayan ng Looc. Ayan guys. Ayan si Doctor Jose Rizal. Ayan ang park dito. It's the park. Look at that. Ayan. That's the park. Ito ang ano ng Looc. Plaza. Ayan. Hindi ko nadala yung ano ko. Diyos ko. Ano nga, hindi ko nadala ang aking pang ano, pang vlog stick. Vlog stick. So, ayan, ang daming puno. Diyan ang paradahan ng mga tricycle. Yung sa malaki mamaya, itutour ko kayo dyan. Dito, yan, maraming mga puno. Laki kasi park. Mga halaman. Ayan. Yan, yan si Doctor Jose Rizal. Yan. Doon, punta tayo doon. So, so, ang lakas ng hangin, kaya nagagalaw-galaw ang camera. Ay bagyong si Egay. Pero andito ako. Alam bakit pumunta ako dito sa bayan? Kasi yung charger ko guys, hindi nag-charge. And I mean, kung ang cellphone ko hindi nag-charge sa charger ko. So, kailangan bumili ako ng cable para makapag-charge ng phone. Hindi ko alam kung anong nangyari. So, ayan. Ang halaman nila dito. Soon. Ayan. So, yan. Hinarangan nila. Hindi ko alam bakit may harang yan. So, yan. Pag nakikita mo dyan ka, hindi ka magpa-picture dyan. O, diba? Hmm. Tapos doon kami, last time, doon, doon, doon. May harang kasi guys, yan, oh. May lubid. Tapos doon may pond. Hindi ko alam kung anong laman ng pond dyan. Dati may isda. Hindi ko alam kung may isda pa ngayon. Yan. Ay, kanal. May paganyan ba na sa mga, yung mga design nila. Hindi na ako makapunta dun guys kasi parang may harang. Like, punta tayo dun sa gilid. You know. Ganda no, design nila.
Dahan-dahanin na natin kasi wala tayong magawa eh. Ayan, Looc. Oo. Yan, steady muna natin kasi mahihilo talaga manunood ng vlog natin. Ang lakas kasi ng hangin, oh. Lakas-lakas ng hangin. Yan, oh, may naglilinis. Nag- Nagme-maintain talaga para gumanda ang park, ang plaza ng Looc. Ayan. Yan. Yan si Doctor Jose Rizal. Yan, laki ng pond. Tapos yan. Ang lakas ng hangin, Diyos ko. Naglalakad pa ako, lalo talaga mahihilo. Kakahilo, kahit ako nahihilo. Ayan. Ayan, may pathway ulit papunta doon. Wait lang. Ayan. Pathway palabas. Ayan. Tapos doon palabas ulit, pathway. May basu-, may basura pala ngayon. May basura, ano ba ngayon? Martes. May basura sila ngayon sa bayan ng kumukuha ng basura. Ayan. Umuulan na guys. So pupunta na tayo doon sa may paradahan ng mga tricycle at mga sasakyan. Ayan, palabas na ako dyan, no, sa pathway na yun. Doon. Ayan na. May ilaw-ilaw pa pala dyan. Mababasa na ating phone. Yan ang taas ng mga puno. Parang nasa ano ka lang, sa Tagaytay. <laughs> Dahil sa puno. <laughs> Parang nakapuntang Tagaytay yan, feel, feel na Tagaytay. Gumanda na talaga ang ano, ang Looc nung past two, five years. I don't know. At doon guys, hindi ako makapag, ano, vlog kasi umuulan nga. You know, yun ang mga ano, party. Diyan naglalaro yung mga bata. Aray ko. Yan oh. Yan guys, oh. Yan. Dito maglalaro yung mga bata. Yung may basketball court. Ah, lakas ng hangin. Yan. Umuulan kaya dyan gusto pumunta ng mga pamangkin ko kasi gusto niya maglaro dyan. Sa park. It's raining. So, is bawal. So, ayan. Ano, yun yung park. Pupunta ako dun sa waiting shade kasi para magsilong. May ulan eh.
Yan. Ewan ko, nahihilo na kayo sa akin. <laughs> Nakakahilo. Kahit ako magtingin nito, oh, Diyos ko, nahihilo. Kasi nga naglalakad ako, guys. Cellphone lang gamit kong camera. So, mahirap talagang mag-vlog. Lalo na pag umuulan. There's a bench. Pwede kang umupo. Pero sa ngayon, bawal kasi it's raining. Pag pagod ka. You know, paradahan ng mga tricycle. Wala na akong kakilala dyan. So, yan. Pag ganyan-ganyan sila. Wait, tignan natin. Ah, ah, may pag ganyan-ganyan sila, diba? Okay. Yan. Ayan, may pa-mural, mural. Sila. Ayan. So, yan, that's big court. Ayan, yan. Yan ang aming bayan ng Looc. Ang palengke, hindi na ako nakapunta doon. So, ayan. Guys, ayan. Mating naman dilim mo. Uulan talaga. Yun. Tapos yun. Yun, yan lang. Pagod na ako mag-ikot. <laughs> Nakakapagod pala. So, ayan na guys, ang aking vlog for today. Please like and subscribe to my YouTube channel. Hit the bell button and for my updates. Bye guys, stay safe. Wait lang. Stay safe. God bless you. Bye. Be happy.